5:47 na ho ng umaga. Nung isang araw ho pala, meron naging desisyon ng Supreme Court ukol ho ito sa pag-question sa pagiging legalidad o constitutionality, pagiging naaayon po sa batas ng Republic Act number 12232 o yung pagtatakda ng 4 na taong termino para sa mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan. Kinwestiyon na ho kasi po ito. <laughs> 2 taon nga, hindi matiis eh. Gagawin pang <laughs> 4 na taon. Anyway, makakausap po natin COMELEC Chairman George Garcia sa pagkakataon po ito. Chairman Garcia, kumusta ka na? Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, Sir Oli. Sa mga kababayan natin, magandang umaga po sa inyong lahat.
Eh, mukhang matutuloy talagang next year na ang Barangay Sangguniang Kabataan election. At least nakafocus na ho kayo at makaraang desisyon po ang Korte Suprema, Chairman.
Yes po, Sir Oli. Tama po yan sapagkat magandang balita rin po yan sapagkat at least po tama yung sinabi nyo, makakapag-focus na tayo sa paghahanda para sa November 2, 2026 Barangay and SK elections. Kung kaya naman po kahit naman po nakapending yung kaso sa Korte Suprema, Sir Oli, ang COMELEC po nagtuloy-tuloy na po kami sa aming paghahanda. In fact, nagdiretso na po tayo sa pag-iimprenta ng balota na hanggang kahapon ay mga nasa 62 million na po na balota ang naiimprenta natin.
Paano gagawin dyan sa mga naimprentang yan? Magagamit pa ba yan? Kung sana matuloy na nga. Pero kung <laughs> matutuloy by next year, magagamit pa naman yan.
Yes po, Sir Oli, yan po naman pinaprint natin na balota ay intended talaga para sa November 2, 2026 Barangay and SK election. So in-anticipate na po namin yon sapagkat kung halimbawa naman na bigla magkaroon ng reverse na decision, wala naman din pong problema sapagkat pwede naman namin na ideklara na yun na imprenta namin, yun pa rin ang gagamitin sa isang eleksyon na maaari mangyari halimbawa ng December ng 2025. So ngayon po maliwanag na, November 2, 2026 na po ang ating Barangay and SK elections.
Gusto ko lang malaman, Chairman, nahingan ba kayo ng siguro paninindigan po ninyo ng Korte Suprema dito sa petition na ito against Republic Act number 12232?
Opo, nag-require po ng komento ang ating kagalang-galang na Supreme Court at kami naman po ay nagsabi na siyempre ito po ay policy decision, ito po ay political act and therefore kami susunod lang kami sa kung ano ang ating batas. Ang sinasabi natin, whether ito ay December nitong 2025 o next year, handa naman po ang inyong Commission on Elections. At yun po ang dahilan kung bakit noong August 1 to 9 tayo ay nagparehistro ng mga botante upang yung mga mapaparegister na yon makapag-participate sana dito sa December 2025 Barangay and SK elections.
Maganda naman pala ang sagot ninyo kahit na Ilang beses na naghahanda kayo, popospone, nahanda kayo, <laughs> popospone. Ibig sabihin, parang nilalaro lang ang dating eh, parang handa na kayo pero ililipat ulit, parang nalalaro yung petsa ho ng Barangay Sangguniang Kabataan election. Chairman, ano pa?
Napakahirap po kasi, Sir Oli, sa kalagayan ng COMELEC kung tayo ay naghihintay lamang pagkatapos bigla tayong gugulatin na matutuloy pala. Sa bandang huli kami po masisisi sapagkat at that time po na naghanda kami, ang batas nagsasabi ang eleksyon ay December 2025. Pero nung magbago na po ito na naging November 2, 2026 na, hindi na po kami nagkaroon ng ganung problema sapagkat kahit paano, nung walang ma-issue na TRO ang Korte Suprema, ibig sabihin lamang nun ay mukhang dapat na kaming umasa na na next year na ang eleksyon.
Meron bang pahiwatig na last na talaga ito? <laughs> Pasensya ka na, Chairman, dahil tulad ng binanggit ko kanina, parang nilalaro eh. Pag may naipangako ng national na local election, sunod na niyan na yung mga panukala para sa pagpapaliban ng barangay at SK election. Parang paulit-ulit na nahalata ito ng ating mga botante.
Siyempre po, Sir Oli, yan ay political question and therefore talagang yan ay nasa political departments ng ating gobyerno, legislative at saka executive. Kung kaya nga lamang po, kung napansin po ng lahat, dito sa panuka o sa naging batas na ito na nagpapaliban ng barangay and SK elections, ang talaga pong punto dito, nabanggit niyo po kanina, ay yung pag-fix ng termino ng barangay and SK officials.
4 years.
Opo, from 3 years, ginawa ng 4 years. Lumalabas yung pong pagpapaliban ng halalan ay bilang parang epekto lamang nung papifix ng term na yan. And therefore, ang sunod na election na po natin ay magiging 2030 na po. At siyempre, hindi natin alam, may bago na namang liderato by that time, may bagong presidente, vice presidente, at mga opisyal ng ating legislatura.
Well, anyway, ilan naman ang ating hangad po dito na para nalalaro na lang ho pala palagi ang barangay at SK election. Ang masaklap, yung minsan pinag-uusapan papaliban, ni wala nga ang dahilan. Basta pagpaliban lang, walang malinaw na dahilan, Chairman. At least dito siguro maging malinaw na ho ito under Republic Act number 12232, Chairman.
Sir Oli, naging maliwanag din po ha, basta po nagpapaliban tayo ng halalan dito sa ating bansa, lagi po may dagdag na gastusin yan.
Yung nga po,
Either maaari nakapaghanda na tayo, masasayang yung mga napaghandaan natin na nagastusan natin, o kung kaya naman, magdadagdag tayo ng bilang ng mga presinto, bilang ng mga guro, bilang ng mga eleksyon paraphernalia.
siguro dapat ilagay dito sa sino mang nagnanais sa magpaplano pagpaliban muli ang eleksyon, sisibakin din sa pwesto. <laughs> Ewan ko lang kung may paano kalapan nun. Nalalagay, bukod sa pera ho kasi, pati rin ho yung kapakanan natin mga mamamayan. Yung okay lang sana kung maganda yung mga opisyal na papatakbo sa barangay. Pero pag hindi nga mahanap ang chairman, tapos kung ano-ano pa pinagagawa, yun nakakalungkot eh. Titiisin mo yun ng matagal na panahon, chairman eh.
Opo, ako Sir Oli, gusto lang din natin sabihin sa mga kababayan natin ha, ang ating pong botante pagdating ng 2026 November next year, Alam niyo po ay aabutin tayo ng mga 93 million na.
Wow.
Sapagkat meron po tayo mga 23 million na SK, separate po yan, at meron po tayong more or less mga 69 million to 70 million na mga regular na botante para sa barangay naman.
Ba, mga ilang pagtaas po itong binabanggit ninyo, 93 million all in all compared doon sa last election, Chairman? Yung 22, dito taong ito.
Ay kasi po yung ating, opo, kasi po Sir Orly, yung ating regular na botante from 68 million magiging 70 million eh. At ito po nagparehistro tayo, inabot nga po tayo ng 6.8 o 2.8 million na mga bagong botante. Ang ating pong estima, bago dumating ang next year, abutin po tayo ng additional na 4 million na mga botante. So ganyan po kalaki ang increase ng mga bilang ng mga botante natin.
Pakiulit nga po, ilan na ho yung bilang ng mga voters natin ngayon? Batay po sa tala ng 92 million.
92 million po. 92 million.
And then additional 4 million na binabanggit nyo by next year.
Opo.
Ibig sabihin ito yung tutungtong na ho sa edad na para bumoto. Around 4 million po iyon.
Yes po, kasama na rin po dyan, Sir Orly, yung mga nagpapa-reactivate ng kanilang mga registration at siyempre iba nagpapatransfer ng kanilang registration. Yan naman po ay magandang balita. Ibig sabihin, madaming gustong mag-participate sa ating halalan, lalo na ang mga kabataan.
Okay. Iba lang, lundag lang ko ng konti, Chairman. Balikan ko lang huli ating pag-uusap na merong mga nag-initiate na kayo show cause order, may paliwanag na at merong karagdagang pampagtukoy sa mga nakinabang po o yung tumanggap ng tulong pinansyal noong nakaraang eleksyon na hindi dapat tinatanggap dahil sila po hindi pinahintulutan po ng Omnibus Election Code. Ano na ho yung update po dito, Chairman? Meron na ba kakasuhan <laughs> by next week?
Yung pong 27 na inisyuhan namin ng show cause orders ng mga contractors para sa 2022 elections, ang deadline po nila na mag-file ng kanilang sagot, Sir Orly, ay itong 21 ng Nobyembre.
Okay.
Pagkatapos po niyan ay amin po namang susulatan yung mga nakabenepisyo ng mga kandidato. And therefore, pagkatapos po noon, submitted for resolution yung kanilang kaso. Yung una po namin inimbestigahan, Sir Orly, yan po ay submitted na rin for resolution at umasa ang mga kababayan natin, any moment from now, maaari maglabas na ang COMELEC ng kanyang pasya tungkol sa nasabing kaso.
Ano po itong submitted for resolution anytime now, Chairman?
Yung po yung kandidato kasama yung kanyang contractor na yung contractor mismo na umamin.
Umamin, yung umamin pareho.
Opo. Yung umamin at hindi na po namin kinakailangan maghintay ng certification, Sir Orly, mula sa DPWH kasi kaya napabilis po yung proseso sa kanilang kaso.
Oo, yung wala, oo. Hindi na kayo humingi ng certification? O pagkakaalam ko, meron pa rin kayong confirmation po doon.
Wala pala.
Hindi na po, Sir Oli, dahil wala na po, dahil hindi na po namin kinakailangan i-confirm sapagkat una, umamin naman po yung contractor na siya ay nangungontrata sa pamahalaan. Pangalawa, umamin naman po yung mismong kandidato na siya ay nakatanggap doon sa tao, hindi sa contractor, doon sa tao daw po, sapagkat iba daw ang personalidad ng mismong kumpanya doon sa mismong tao mismo na in private capacity binigay ang nasabing tulong.
Hindi ko na tatanungin. Hintay ko yung resolution sa linaw na yan. Kasi yan ang magiging batayan ng mga susunod pa o siguro mga posibleng kasong maisampa ang magiging paninindigan ng COMELEC diyan sa usapin na yan. Tao o kumpanya o kung ano man, pareho lang ba ang bigat niyan, Chairman? Ano po?
Yan po ang central na issue, Sir Oli, dito sa bagay na ito. At asahan niyo po, ang COMELEC naman will always be fair dyan sa mga ganitong klaseng kaso.
Chairman, maraming salamat po muli sa inyo at makiki-follow po uli kami at makikibalita uli kami dito sa inaabangan pong ito. 2022 pa lang ito, wala pa yung 2025 dito, Chairman, ano?
Wala pa po, ang 2025 po, 31 naman po na contractors ang ating pong iniimbestigahan.
Eh, wala pa hong, na-confirm na ho ba lahat ng DPWH, contractor nga po ito?
Hindi pa po, hinihintay pa po natin ang confirmation mula sa DPWH.
Alright. Chairman, good morning po muli sa inyo sa ulitin, sir. Salamat po.
Magandang umaga po, Sir Oli, mabuhay po.
COMELEC Chairman George Erwin Garcia, mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.